Tapos nari yung hipon, no? Nari, oh.
Saan?
Yung hipon. Laki ang hipon yan. Banatas. Banatas. Haba ng hipon, no?
Hmm. Walang sipit.
No.
Malaki yung isa.
Eh.
Tapos doon.
Kaya nga ini, ano, kaya nga ini kumpleto na yung nadala, yung ano, yung life jacket.
Ang ganda doon, nakabot ako doon sa palad na yun. Lalo na pag malaki ang hibas.
Pwede mo lang
Oh, kapatid natin si Iniman din na yung laki ng bangka dyan na sa, sa, sa um, kwan. Sa ano yun, sa
Alin ang ano nire, sapa nire?
Babaw.
Ha?
Nasaan yung sapa nire?
Tapa na. Dan?
Hindi, yung aga simulan natin.
Yan nga. Eh, bangbang na yung papunta ron.
It, ito na, bangbang na ito.
Hanggang sa papa. May, may mga pala-palaon dyan.
Mangungurente kita din sa palaisdaan. Yan, sukal. Yan ang kalibugan dito.
Eh, maganda bahay doon.
Di kaya tayo kagalitan ng may palaisdaan ay.
Dalag na.
May dalag dito malalaki na.
Mabin, lagay mo sa bulsa, sa bag.
Hmm.
Yung gilas?
Oo. Oh, may dalag dito malalaki. Maliliit ay ano.
Oo, malaki na yun. Hindi na madali-dali. Hindi sa may balon.
Lusong. Lusong.
Ngayon, laki ng hipon, no?
Ito hipon oh. Ayun pa.
Bigyan, basoy!
Palis yung aso.
Yan!
Huwag palusungin yung aso.
Apakurente kita.
Malalabo.
Malalabo.
Apakurente kita sana.
Kaya yan. Umahon na yan, ano?
Dami to dati ay. Ah, doon yung isa yun.
Ano, yung mga...
Wala nang yung parking down.
Sama mo yan.
Thank you.
Yun, umahon na.
Hindi ko kita yan. Hindi ko abot. Ayan oh. Ayan, lumabas na.
Maligit umahon.
Ay, kimpi.
Hmm, ito.
Dalawang hipon.
Patuloy malalabo.
Ang simple.
Yung talim, talim ako.
Ah, hindi. Tayo mo na? Simple.
Ano tayo sa ano, di na. Diba? Ang malaking dalag, ano ba?
Ay, nako. Ito no?
Ha?
Tanggal na daw yung dalag na yun.
Ah.
Sige. Kaya.
Mga dalag na.
Kaya din, kaya din tao.
Madalang ang hipon ni rin ngayon. Ano na yan?
Gawa nga ng nagyan ay. Binisis ay.
Ay, hito na.
Diyan pala may sampung piraso na.
Hmm.
Nung tayo ano?
Hmm, yung pinakamarami. Sabi nga, sabi ko na.
Yan ano, sipitan pa. Kita mo dyan, Marvin?
Laki.
Hindi ko makikita yan din eh. Wala nang agos ay.
Yun, yun.
Saan?
Ayan, yan, sa dulong stick.
Kuha. Saan?
Dulong stick. Ay, ang laki man sipit. Unahan, Marvin, ang laki. Ano? Ano?
Yan.
Yun, yun.
Buhay.
Yan.
Ako na.
Kita na yun. Ay, may puti ay. Oh. Doon na lang.
Ah.
Takpi daw yan ng hagusan. Takpi ng paa.
Ay, may saka umahon ha.
Hindi.
Umahon na ito ng tiyan.
Kaya ganun mo yung Kumakain ano. Kumakain ng
Baka doon sa kabilang sapa. Kakadali kita madami-dami. Pero mahipon pa rin dyan sa taas ay.
Hmm, di sa liguan ay.
Malayo pa ba ito?
Hindi sa mga bahay ng tapat ng bahay din ng mga bata ano, tambay kayo na.
Yan, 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 yan. Yan. Wala
Palaon. Kasawa ka na mas palaon ngayon.
Yeah. Ang si. Si Prisa, isang puno sa limang kilo ng bigas.
Din?
Eh. Ibang hipon, malaki ito. Oh,
Parang bilis na lumaki ano.
Ang makaisa.
Lipat, lipat.
Baho.
Naubos ang hipon. Nung nga rin kayo binuhusan.
Binuhusan yun ah. Pagka ubos na, ubos yata ang ito na.
Ay, nung tayo nun ay isang kawali ay dami nun ay.
Yan, liit niyan at yan, ano.
Maka, may isang taon na yun. Lipat, eh, nawala na ng hipon yun.
Pagkain sa doon na.
Ha?
Dahil siya daw kuya Burnok.
Gaipon pa ulit bansa lang yan.
Maganda na magsana. May power to ka maliit, ano. Ha?
Oh.
Galyang, oh. Galyang. Ah, sige ito eh.
Kuha.
Lalo na hindi, palapit sa balog. Kaya ano yan, bunga na.
Puro, puro, walang video pala yung ating malalaki.
Yan.
May hito eh.
Isda.
Ayun, no, sa dulo. Ayun, no, ito.
Ipon.
Ayun na. Sa may, kuwan.
Ayun nga.
Yan.
Pakihingi asong yan. Kuha.
Ito dyan. Ito yung napansin ng kamaga, madami na yan.
Ang liliit na, ano.
Kuha hipon. Na yun. Tsaka yung palutungin na.
Hmm. Nagpalto, pakaliit niyan.
Paano ito na yun?
Kasi ah,
Bigay mo kay Tupac.
Hindi mo ba ganyan?
kain niyan na kuwan, may kalbo.
Hmm. Pinapadikit dun siya.
Yung sa kabila yun.
Laglag pa.
Kita ko yun. Yung isda, paltungin. Paltungin. Malaki-laki yan, doon kasi nila.
Kaya sama-samahin na, ano, mamaya lahat ng pagkuhan na yun.
Ano yun?
Diba?
Ayun na.
Medyo pa din eh, kahit may pa isa-isa.
Malaki
Kaya ka ay.
Yan.
Masipitan na rin.
Ah, malaki tayo, mabili ah.
Dalawa din din eh.
Alis rin ko.
Kuha yun na eh, dalawa.
Saan?
Nare, isa.
Yan na.
Dalawa. Huwag alabuin ha, meron pa yun.
Yan nga.
Hmm. Dalawa yan.
Saan, saan?
Nare, isa. Push. Nare, isa. Dalawa din yan.
Ay, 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 nine pa, nandun pa.
Ha?
Wala.
Na yun pa. Yun, sa dulo.
Sige. Dul, kaduluhan.
Hmm. Yun, sa sulok na yun, oh, na yun, oh. Ito, ito.
Kunin ko na.
Kanan. Diyan, sa sulok na yan.
Doon.
Ah, dito na mina.
Oo, matibay-tibay ang iyong pamalo ng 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 iyong anak.
Sabi po.
Ay, ay, ay.
Hmm.
Ay, gagamit ni Lolo ano ah.
Ini pala yung uli lang eh.
Nare, isda oh.
Yan, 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 yan.
Nadali pa yung isa.
Dalawa.
May ito dito. Yari, yari, oh.
Yung palutong yun.
Dalawang pispis. Ang dalag.
Asama sa palutong yun.
Samahi. At ano na. Natugno.
Ay, wala na, iliyan na.
Sabit. <laughs>
Hipon niya, no.
Yan, yan, oh, yan. Eh, na yung kipidi niya.
Ay, di ayan sa dalag.
Yan, yan. Dito, dito lang pala mayroon.
Wala na.
Diyan lang tayo nakadali ay.
Hmm. Dalag sa baba.
Mababa pa pa sa may balod.
Hmm. Hmm.
Ay, yan na, nakuha mo.
Hmm.
Hmm.
Ay, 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 buhay na ulit, ay, buhay na ulit.
Yes.
Magalaw pa, magalaw ulit, hindi naman tutok eh. Wala sa gitna.
Ano?
Ay, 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 gumalaw, nine, nine. Ayan, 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 ayan.
Saan? Taki oh.
Ito.
Ako'y magkakuan, manonood ng YouTube. Pag minsan ay, ang isa pa, tumihaya ng YouTube ko, tabi talaga. Ah, tuloy. Ay, kimpi dito yan. Hindi mo kinuha yan.
Ito, limaras maliit.
Malaki yung isa.
Eh, eh makakadali pa rin tayo ng isa pang tugpa ay. Ay, yung huli natin nung isang araw, hindi na, no?
Ha?
Yung nakaraan.
Ay, hindi.
Nasa rep.
Hugasan namin sa'yo.
Kung dati kasali sa Arnold, ganyan din kadami yun. Dahil pa dyan yun. Tapos, ano?
Ganito, ganito kadami. Ganito kadami hipon.
Nga buhay ah. Ay, pula ka ay.
Buhay yan.
Baka, at baka itawag mo na lang pag yan, di.
Ito, wala pa sa one fourth huli namin dun ay. Sapang yun.
Yung huli natin tayo ng dako, ari, puno man din ang kwan.
Eh, iba yun. At yun ay madami pa talagang hipon no, hindi pa naatake yung mga maglalason.
Puno ay.
Presyo din ay. Talagang inasaid talaga ang hipon ay.
Yung kabakad na yun. Asama mo dyan.
Akay, akuan mo?
Diyan. Ah, malay ko niya.
Kuan ha? Ano ko na?
Wala.
Dala, na lang, doon na lang.
Maabot ka ron?
Oo.
Aba, may balak.
Ay, ah, bagay, linggo naman. Linggo naman pati.
Nagkasundo pa.
Ma mamaya pa sundo niyan.
Sige, walang pasok. Mamaya pa kasi yun.
Hindi, madiretso muna doon. Eh, ina, eh, bata.
Kaibigan
Ano yun, inakuha pa doon?
Nakuha ko ay doon ko ngayon napatulugin.
Nagkaduyan man din.
Si Genie, di hindi ako gakuha ng bata, di ako makakagala.
<laughs>
Masay ko na yan ah.
Natin, tingnan, tingnan, at punta na mamaya yan.
Ay, si Bornok masunod doon.
Saan?
Mag-asundo yun.